Hello, hello mga mawe! Sa videong ito ay tuturo ko sa inyo kung ano ang masarap na luto dito sa Tirik. Pero bago yan ay gusto nga namin pasalamatan itong si Kuya na may-ari nga ng aming inupahang bahay.
Wow!
Kundi dahil sa kanya ay hindi kami nakakalibre ng ulam.
Ay, sana all.
So ayun na nga, pagkadating na nga ni Kuya, galing nga sa laot ay tinawag na nga ako ni Auntie Adi. Tutulong nga ako dito sa pagtitiktik nga ng mga tirik at para nga meron kaming ulam. Tirik nga pala ang tawag niyan dito sa amin. Sa inyo ba mga mawe, ano ang tawag niyan? Bagamat sa ibang lugar ay hindi nga nila ito halos pansin. Pero dito sa amin sa isla ng Boracay ay gustong-gusto nga namin ito. Sari-sari nga palang mga recipe na pwedeng iluto dito. Pwede nga rin ito sa ginataang papaya or kaya naman ay puso ng saging. At pwede nga rin itong kilawin. Pero ang gusto ko ngang luto dito ay torta. At yun nga ang recipe ituturo ko sa inyo kung paano nga ito totortahin. Sa mga hindi kumakain ng tirik or kaya ay nalalansahan sila ay eto ang recipe ituturo ko, ang pinaka the best para naman makakain kayo na hindi nyo nalalasahan yung lansa niya. Pinagtatanggal na nga namin muna ito sa kanyang shell at hindi na nga namin sinama yung kulay itim dyan dahil tinai nga daw niya iyon at yun nga ang pagkakasabi ni Auntie Adi. Tinai po sa amin at ang ibig sabihin po nun sa Tagalog ay yung bituka niya.
Ay, ang taray, may bituka yung tirik.
Sobrang dami at matataba nga itong nakuha nga ni Angkol. Kaya nga rin kami natagalan at napupuno na nga itong aming lagayan. Naaalala ko pa nga noon, panahon nga ng aking kadalagahan kapag naliligo nga kami sa dagat. Kapag meron nga kaming nakitang ganito sa tabi ng dagat ay pinipisa nga namin yan ng bato. At pagkatapos ay kinukuha naman namin yung kanyang laman. Diyos me mga mawe, kapag minalas ka naman ay sobrang katingayan sa labi. Napakalansa nga rin yan, pero kapag sanay ka naman sa dagat, ay baliwala nga lang yan kahit wala nang suka-suka. Bukod nga sa tirik, ay meron pa ngang nakuha si Angkol na lato-lato ang tawag niyan dito sa amin. Kinilaw ko na nga itong lato-lato at syempre nilagyan ko na nga ito ng kanyang mga sangkap. Samahan niyo ako at panoorin ang ituturo kong recipe na tortang tirik. Ang una ko nga palang inilagay dyan ay yung sibuyas. Depende nga rin naman sa inyo kung anong dami ang gusto nyong ilagay na sibuyas. Sa akin kasi ay isang pirasong sibuyas nga lang inilagay ko dyan at ako nga ay nagtitipid. Then after ko na nga makapaglagay ng sibuyas, naglagay naman nga ako ng 2 pirasong itlog. At saka inihalo-halo ko na nga ang mga to. Hindi na nga ako naglagay ng asin dyan dahil maalat naman nga itong tirik. Then ang sunod ko namang inilagay itong harina. Tira pa nga pala ito nung ako nga ay nagtorta nakarang araw. At pagkatapos naman ay naglagay na nga rin ako nitong crispy fry. Then hinalo-halo ko nga lang silang dalawa. Suggest ko nga pala mga mawe, mas maganda maglagay nga ng crispy fry dahil ang crispy fry ang nagpapawala nga ng Lansa dito sa ating tirik. Kapag naluto na nga ito mamaya ang ating tirik ay hindi mo na nga malalasahan ang kanyang lansa. Pero kapag wala namang available na crispy fry sa bahay at harina lang talaga, kapag harina nga lang talaga ang gagamitin mo ay make sure na gagamit ka nga ng powder na paminta. Para yung paminta ang magpapawala nga ng lansa dito sa ating tirik.
Ta.
So ayan, at bago pa nga natin lutuin itong ating torta ay nilagyan ko na nga ito ng pampalasang sangkap. At pagkatapos ay hinalo-halo ko na nga ito at para nga manuot yung kanyang lasa doon nga sa ating gagawing torta. Ready na nga itong ating totortahin at magpapainit nga lang ako ng kawali at nilagyan ko na nga ito ng mantika. Syempre, painitin nga muna natin yung kawali at bago nga tayo maglagay ng mantika. Yung unang luto ko nga ay finorm ko nga lang ito ng isang malaking bilog.
Tika.
Dahil madami naman nga itong aking lulutuin, kaya naman ay nilakihan ko na nga itong aking unang niluto.
To.
Dahil sa sobrang excited ko ay binaliktad ko na nga ito at hindi pa nga talaga ito matigas. I mean, hindi pa nga talaga siya tostado.
Kaya.
Kaya naman pinabayaan ko na nga muna at niluto pa ng ilang minuto. Pero ganito nga yung nangyari at malambot pa din. Kaya naman pinawersa ko na nga ang baliktarin. Yung pangalawang luto ko naman ay tinry ko na nga yung ganito kalaki. Hinintay ko na nga lang din ng ilang minuto at saka naluto na rin. Nung binaliktad ko na nga siya ay hindi nga siya nagkadurog-durog at buo nga yung pagkakaluto sa kanya. So ayun nga mga mawet, ganyan nga lang talaga kalaki ang gawin nyo kapag kayo nga ay nagtotorta ng ganito.
Nya.
Amoy pa nga lang talaga ay akalain mong pritong manok nga itong aking niluluto. Kung titignan mo naman ay para ka nga lang din nagtotorta ng humoy-humoy. At kayo nga lang din ang bahalang umintindi kung ano nga yung humoy-humoy. Diyos mio mga mawet, nakakapagod din ang pagbo-voice over. Kung napapansin nyo ay napakahina at napakatamlay nga ng aking boses ngayon.
Masakit.
Pa nga yung aking lalamunan at meron pa nga akong sipon. Pero kahit ano pa man yung ating dinaramdam mga mawe, ay kailangan pa rin natin magtrabaho.
I.
Ika nga ng iba, itong pagva-vlog daw ay para ka na nga rin nagtatrabaho.
Kaya.
Kaya kailangan pa nating sipagan para may sasahurin tayo.
Nakshuta?
After na nga ng ilang minuto ay luto na nga itong ating tortang tirik.
Wow!
Pinatulo ko nga lang ng kaunti yung mantika tsaka hinango ko na nga dahil meron pa nga akong priprituhin.
Parehas.
Parehas lang din yung laki kanina sa pangalawang luto ko. Pangatlong salang na nga pala ito kaya tinodo ko na para yung pang-apat na salang ay kaunti na lang. So ayan mga mawe, at sana ay nasundan nyo ang aking tinurong pamamaraan sa pagtorta nga ng tirik.
So.
Hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog.
Tirik.
Bye!